fifty-eight thousand yan. fifty-eight thousand. Oh. Sa ngayon ay mag-iikot-ikot na naman po tayo dito at tignan natin kung ano ng mga kaganapan dito. Ah, nagsisipag-upload na sila oh. Oh.
Ito, nandito sa ito.
Ah, hi! Basta to. Ay! Ta. <laughs> Kagabi po. Kilo! Mabigay ko tong pasalubong kong t-shirt. Akala mo naman, mahal to. Agoy, dugaya. Eh, bawion na na ako ni kay dugay man. Charge daw pala. <laughs> Oh, ah, fifty-eight thousand yan. fifty-eight thousand. Oh, di ba? <laughs>
Rest in peace to eh.
Anong Rest in peace?
R P.
Ah, <laughs> bawi mo po na.
Hindi nga, fifty thousand to?
Ha? Oh, fifty-eight thousand yan, oh.
fifty thousand.
Di ba pareho kulay, oh?
Video mo kay Biyagan ko si.
Ha? Ayan, ay, mga nagsisipag-vlog pala tong mga to dito, eh, oh. Pati si Nick Nick, oh.
Oy, kailan dumating?
Ay, sige ba?
Karating na.
Kagabi, eh, oh. Nag... <laughs> Nag-ano eh, nag-aayos sila, oh. Naglilinis. Akala ko sira na to. Hindi pala. Anong gagawin dito? Lilinisin ulit. Tapos ayusin. Parang kanina, kumakain sila Kuya Ekar. Ngayon kumakain na naman.
Pinakuha mo kay Imar eh. Tapos yung dalawa, kay Imar uli. Tapos meron pang dalawang pira. Bali, apat yun. Si Imar kumuha daw ng dalawa.
Ang daming utang, ang daming utang na beer.
Hoy!
Dami palang gamit dito, oh.
Yung dalawa akin yun!
Oo nga!
Oh, tingnan mo, bilis na sa akin.
Dalawang piraso. Ay, pero nung una sa kuya, dalawa sabi, isang case binibigay ko sabi mo, dalawa lang.
Ang dami niyong pula, ano?
Oh, oh, oh.
Oo. Yung dalawa lang.
Hindi, apat bali yan, apat na piraso.
Ayan, oh.
Kanya yung dalawa sa iyo isa. Tapos, una isang case.
Grabe, ang daming, ano, ligpitin. Ano to, i-dispose ninyo na? Yung mga ano?
Nasaan? Kuya naman!
Okay. Eto, ano to?
Ako na mag-aangkat sa puso sa iyo.
Ang dami. Akala ko nasa ano ka, nasa Bohol.
Hindi, nagpunta ko dito kasi marami kong nilakad.
Matagal na.
Mga two weeks siguro. Two weeks from now.
Ah, ah.
Kaya, kaya gayon.
Akala ko ano, sabi ko, bata, bilis naman ni Kuya Franstar nakarating dito sa ano, Bukana.
Nagmotor nga lang ako, nagmotor lang.
Galing Bohol?
Ah, motor.
Lagi naman kung ganun.
Ah.
Vlog-vlog din ba?
Kaya din si Nonoy, ganun eh, no? Si Kabugoy, mahilig din magmotor.
Oo. Eh, kasi wala ka ng problema doon.
Sa bagay, travel din yun eh.
Panay, kalsada lang ipakita mo. Sa baybayan naman dito.
Mm-mm, kaya nga sa bagay.
Shout out kay Jin. Sa'yo yan?
Ah, oo. Mm-mm.
Ah, uh, ayaw nga pala.
Alam mo naman, ang ten thousand, ang ten thousand views, hindi pa ako nakakalahati.
Tatlo ka. Naka-upload ka na kahapon? Ah, wala ka. Kan ah, kagabi.
Hapon. Araw-araw ako nag-upload. Kaso nga lang, hapon na ako nakakapag-edit. Kasi nga, oo.
Kagabi, kagabi naka-upload ka na. Ah, ngayon, kanina, ngayon na.
Ngayon, nag-, kanina nag-upload na ako.
Ah,
Ako, kung sana umabot, pero hindi ko na, eh, in-upload ko na. Mm. Na naman yung rules na i-ano ni Kuya ngayon.
problema kung dagdagan na na.
Baka, <laughs> tapos weekend lang ako nandito. Ay, wag na garod.
Ano ka muna, mag-live ka muna.
Ha? Ay, hindi pwede.
Hindi pwede.
Kasi pag nag-leave ako, magli-leave ako, tapos si Justin nandun. Eh, wala din naman ano, pag nag-leave ako, tapos nandun lang din ako. Eh, mas mataas yun.
Di dito ka, punta.
Eh, si Justin, kawawa naman. Anak ko!
Ah, oo nga. Ba't mo dito?
Ay, aral, oo.
Ah, nag-aral pala.
<laughs>
Hindi ng pira.
Ha?
Marami ng pira sa
Wala na, gala eh. Gala eh. <laughs> Gala eh.
Gala.
Kaka kakauwi ko nga lang galing Bali eh. Oh.
Ah, nag-ano ka na naman, pasyal?
Oo. Kaya wala, naubos din. <laughs> Eto, magsisipag na naman dahil may gala na naman. <laughs>
Ganun, pati na sa call center.
Ha? Oo nga, galing halos-halos ganun. Marami kasing mag-aaya. Oh, kaya, ayun. Ayun, nagbabawas pala sila ng mga kalat dito. Oh, siya. J J! J J, galit ka, J J. Sumunod ka. Daming sombrero, oh. Ukay, ukay. Ukay, ukay. Ah, ito pala yung mga nasunog. Niligpit na. Yung mga nasunog nung nakaraan. Ay, iniligpit na. Okay, lagay ko lang to doon at busy pala si kuya. Bakit ko ba to binitbit? Ay, kay Papa nga pala to. Saan na si Papa? Kay Papa nga pala tong pula. Nandun pala yung kay kuya. Asa si ano?
Thank you nga pala dito.
Nasugat? Ay, nasugat na ano? Nasugat siya? Extra large siya.
Hindi pa.
Asa si, si Papa?
Pero sakto to sa akin.
O, di ba yellow?
Gi- Gikan tong ano? Ibang bansa?
Oo nga. Oh, ito yung ano ng ano, ng beer ng ibang bansa. Bintang.
Bintang?
Oo. Mahal yan, di ba? fifty-eight thousand?
Bintang.
<laughs>
Sino may bintang nito?
Ano man ay mong GoPro nga maot man kayo?
Kay kuya man po ni, sira.
Ano sa mo ka, uy?
Wala man akong GoPro.
Asa man ito mong GoPro sa niyagi?
Puro sira yun eh lahat.
Ano mga sira man ay mong GoPro nga? Saan pag kani pa kabalo mo amping?
Ay, ganun talaga pag nagbablog.
Eh ako, bakit ako nagba-vlog? Pero bihira lang naman.
Ay! Oh.
<laughs> Ah, si Papa Kel.
Tado.
Ay, gumagawa pala.
Doon, pwede ka doon, makakit ka na doon.
Ay, nani, kay Yelo mo palit.
Yellow man yung favorite color.
Para maragdagan, para maragdagan niya pag-ikot mo doon ba?
Siyempre, yellow po ang favorite color. Walang nagba-vlog doon? O siya, puntahan muna natin si Papa. Titingnan ko lang kung anong ginagawa doon sa ibang bahay. Kanina, nung lumabas ako, kumakain kayo. Ngayon naman, <laughs> labas ko ulit, kain ulit.
Mami, last na.
Ay, bakit?
Ulit mo.
Oo nga.
<laughs> Para dire-diretso, di ba? Si Papa pala ay nandun pa, so mamaya na lang tingnan ko muna kung anong ginagawa nila dito. Ah.
Oh, hindi mo ba nakita yung masilya ko doon sa bahay?
Ayan oh. Tinatapos nila.
Eh, Ha? Ano, halo?
Ang laki pala nitong pinagpala, no? Ang taas.
Di, lumapad na, pinalapad.
Binuka nga daw sa awin ni Kuya.
Sayang, maganda sana kung kasama ka testing dyan.
Ay, wala na eh. Alam, pangit ng pan.
Kailan ba uwi mo?
Eh, dyan.
Bukas.
Bukas.
Mm.
Kuan?
Sige, mag-vlog. Ibigay muna natin ang vlog kay Ate Jane.
Malalim. Oh.
Hindi, okay lang. Okay lang.
Eh, intro.
Nagpa-vlog ka naman eh, oh.
Wala, kay parang kabungot, hindi ko pa pinag-i-intro.
Ay. <laughs> Hindi, naka, ano na ako.
Mamasilyahan to?
Ha? Ah, mamasilyahan.
Mamasilyahan. Ay, padala naman ang dyan, Re.
Oo, eh. Kasi ako, ako nagito sa aran si John Ray na ano, ipadala sa ako niya kay gusto na ganahan lagi daw ko siya mag-vlog.
Kala ko nasa ibang bansa ko.
Ah, Indonesia. Nakauwi na ako last week.
Sana all, pag-ala ka lang.
Sawadee ka!
<laughs> Maalat ang ano dami. <laughs> Totoo yun na maalat talaga. O, joke lang.
Hindi. Ano ko lang?
<laughs>
<laughs> Napanood ko kasi yung ano eh, yung, yung, yung mga sa TikTok.
Oo.
Ah, yung Bisaya na.
Pinaki, nasa bus kasi ako, tapos hindi ko masyadong marinig. Pina, parang hindi ko naiintindihan. Ginanon ko sa, <laughs> hindi ko naman pala talaga naiintindihan. Yung last part lang. <laughs> Sabi, maalat yung,
Huwag tubig, be!
<laughs> ay, klaro. <laughs>
Ginawa, ginaya ko lang yun.
Uh,
Halo? Yay!
ah, ito pa rin yung baol niya. Tapos dinagdagan lang ng ganito.
Bato pa namin magtali, mag-outing.
Mm. Nay, mga ano daw, pang, pad, ano ng bangka, pang blessing.
Oh, pabablis, pablis eh.
Dalawa.
Ang baboy siyang
Si Tyson tsaka si ano, <laughs> Ishmael?
si Kwan, si
Ah, si Tyson.
Ishmael.
Brownie.
Si Tyson, nakawala si Tyson isang
Ha?
Yung sikat na si Brownie.
araw eh.
<laughs> Nakawala.
Tyson.
Hmm.
Kaya dito.
Oh, tama, mainit eh. Anong unahin mong pag masilya? Sa labas? Oh. Sa loob?
Huli ang kwan. Kasi lagyan natin ng
Tas, ay yung dilaw.
Ang laki oh.
Dako gani. Mataas man eh.
Ha? Ay, dagda dagdagan pa?
Mataas pa gamay. Oh, mula pa, mula ang lapad ani mo gana pa lapad pa.
Oo. Eh di parang, ay hindi pala, mas malaki pa rin to. Ang laki niyan eh.
Oo.
Akala ko nga mas malaki yun, yung bago. Pero mas malaki pala to.
Mas maluwag yan nung una. Eh ngayon tinanggal, pinaluwagan, mas maluwag na to kasi diyan.
Oo nga. Ah, mamasilyahan muna bago ito.
Oo, masilya mo na.
Ayos ah. Padagdag ng, parami ng parami yung bangka ah. <laughs> Oh, wala nang madaanan oh.
Ginawa ng junk tong, ano, ay, yung ba- bahay ni Papa, wala na. Yung kubo ni Kuya, ayusin na lang yan. Pagka naayos yung mga ano ni Papa, mga gamit, aayusin na lang. Para hindi, ano, para malinis.
Linisin ko ba ito?
Hmm. Kung gusto mo ko, hindi na.
Hmm.
Panahod lang yan eh.
Pre, mas gusto kong gumamit nito. Ha? Maganda to yung ganun oh, pahit.
Yes, ma'am.
Ayan, nagmi-mix. Paano yan, kuya, ano, Chong, ano?
Ah, siya natin gagawin pampalabnaw dito sa epoxy.
Ah.
Para pag in-apply na natin siya dito, kulay yellow na siya. Dalawang patong lang ng pintura, kuha na agad siyang kulay na yellow.
Eh,
Mm.
Yan.
Ah, mamimix na pala sila eh.
bahala na ito. Bahala na yan.
Okay.
Parang kulimlim.
Ihahalo na yan.
Ah, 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 madumi nga.
Oh.
Lagay mo.
Ah, <laughs> sige. Ikaw na, Kel, kaya kung ikon. Ayun, oh. Truth. Ito na, ibibigay ko na lang. Pa! Ay! Ay, butang na lang ni din ha.
Unsa man na?
Sanina, agatong gipa, kuan ako.
Oh.
Oh. Ambot ka, siya man siguro na X L man po na, dako man na. Kuan mo lagi sleeveless ba?
Eh.
Dala itong palit na ako sa kuan. Palitan pa to na mo og cords tong unsa ni katong oo.
Oh, palitan pwede. Unsa may naputol?
Amo murag isa man to ka book, kompleto ba to og cords?
Kumpleto to, mga bago to puro kung gikuan.
Ah. Okay, so balik na tayo, ang init. <gasps> My gosh. May klaro. <laughs>
Huwag na tinatapon.
Ay, ito pa rin ang ulam mo.
Mm, kain ka din.
Sige, salamat.
Hindi na sayang ang pagkain ng kuya.
<laughs>
Tapos na lang.
May nanggugulat na naman. Dami pa nilang linisin. Okay. Dito muna tayo. Inom lang ako ng water. May nakita akong mangga. Kakain lang ako mangga. Okay. Kahiyaan pa sa... Wala na palang kakain nito. Hindi ko pa inubos. Kala ko may kakain pa eh. Diba? Ito oh. Hindi ko... Kanino galing to? Binili? Ay, binili din pala nila. Pero parang hindi siya maano, maasim. Ay.
Sabi, ibi akin daw.
Ah. Ako mas gusto ko din yung hindi ganun kaasim. Masarap to dahil hindi ganun kaasim. Bihira lang akong kakain ng mangga dun eh. Pero masarap to sa ano, bagoong.
아니 그래도 저 전화 드리려고 했어요. 저 진짜 구십구 퍼센트 다 됐었는데 뭐 마지막에 그런데 저 속이는 바람에 예, 그 약간 미스가 난 거죠.
꽈리도 잃고 인질도 잃고. 덕분에 제가 가진 배가 별로 안 남아요.
제가 다 돌려줄 수 있어요. 믿어주세요.
그래서 지금 어디세요?
그냥 길인데요.
다 들려요. 전화기 너머로 그대 콩크러진 마음. 들어오세요. 오면 알겠죠. 그댈 기다리는 게 삶인지.
Dalawa lang kasi hindi ko kaya ng marami. Baka nga hindi ko to maubos eh. Parang malambot siya, no? Siguro hindi ito bagong ano, nung binili, no?
Hindi katulad nung bagong pitas na.
Kasi, oo, oo. Parang stuck na siya or napahinog sa pilit.
Mm.
Ano? Ito, hmm. Ayan, oh. Ko nga, tikman ko nga. Ah, oo nga. Hindi nga siya matamis, hindi siya ma, ano, maasim.
Mm.
Hmm. Sarap. Hmm. Walang bagoong eh, kaya hindi na ako mag-aasin.
Sab ang sabihin mo kay Ason, yung dating tindahan ng yelo.
Hindi naman kailangan magpa-schedule, ganun.
Kung ano, kung nandun.
Ah, sige nga.
Baka kasi nung pag, ano, sinabi sa'yo. He, nagluto bukas ako.
Sarap.
Bakit? Anong gusto mo? Ha? Ayaw, tanungin muna na si Ninang kung pwede. Ah? Anong tawag niya sa'yo? Guga. <laughs> Kasi kanina ka pa kumakain-kain eh. Ang dami-daming request nitong batang to. <laughs> Mas gusto ko kasi yung hindi maasim kasi mas gusto ko yung hinog na mangga kaysa hilaw. Pag nakita ko ng mangga, at bihirang-bihira ko lang, bihirang-bihira lang akong kumakain ng mangga yun. Ah, kasi nagising ka ng maaga.
Alas kwatro gising na ako, di ako makatulog.
왜요?
Kon konti na lang.
고양이가 말이라도 합니까?
Doon kayo matulog ni
one five dun? Sabi ko, wag na nga lang.
Saan?
Sa amin.
one five ang
Extension.
Hmm. Ang design.
May design? Iba pa yung design.
Hindi maganda ang ano nila, pang-gel mismo.
Mm-mm.
Pamadali na pa.
방송국 놈들이 여러분들이 제일 잘하는 일이거든요. 신상 좀 들어와.
Mm.
Pagdating namin ng ano, ah, kailan ba?
이무기 전부 다 가져와.
Ganda-ganda pa ako dito sa pulang to. Magkaka-design pala ng ganito. Wala din, hindi din masyado.
Atapan din.
Uh, pero okay lang.
<laughs> Maiksi, maiksi, medyo maiksi lang para ano.
다들 많이 떠시네요.
Para lang matibay ba? Mm. Bo. Oh, siya. Tapos na tayong kumain. Dalawa lang. Okay, lunchtime na naman. After kumain ng mangga, la-lunch na. Nagluto si Rhea.
Nang mangga kayo?
Hindi, may ano, binalatan ko mangga, naluto si Rhea ng hipon. Mm. Sarap na ito, guys. Kasi ito ay sariwang hipon. Dito lang ako makakakain ng mga sariwang ano eh. Di ba, Langga?
May dalawa tayong mga lead.
Oo. Mm. Mm.
Dapat sa atin ano?
May isang taong grasya parating
Bye.
Mm-mm. Kasama ko si Justin.
Sige, sige. Para mas malinawan yung relasyon ni Nadia at ni Duterte mismo.
Kain lang ng kain habang nandito tayo. Tapos mamaya magluluto daw kami ng pansit.
Oo.
Ito, ito Rhea.
Talaga?
Pansit ba to?
Isang araw pa mainit si Jeff eh.
Ha?
Isang araw niya pa mainit lang. Hindi ko naluto.
Kala ko spaghetti.
Damihan. Hindi, pansit ba to yan? Damihan kasi marami eh. Pamerienda oh. Hindi. Lutuin natin, di ba?
But it's still worth checking out. Diskarte na lang natin.
Sarap.
Sa ngayon, yung lead muna kay Kung ano, na
Ito masarap ng ano ng hipon. Ano hindi ma ano? Yung hindi hindi ma ano yun? Malabsak ba? Hindi overcook.
Ay, may Sprite.
Mm.
Sprite yan.
Inano mo muna to, pinaano mo sa Sprite.
Mm-mm. Bago ko siya inano sa
Tapos gin bago ginisa.
This one.
Mm.
Hindi ko makita yung mga buto. Baka wala na itong buto.
Hmm? Hmm.
May coconut na naman siya, no?
Mm.
Ang hilig talaga nila sa ano.
Brown sugar, pudding, and coconut milk.
Oo, no?
Nga, ito sa atin wala tayong masyadong mga ganito. Oo nga. Ang ano kasi, ang kumakain habang nag-e-edit.
Sarap. Tawag dito, ang
Ay, so yan. Yan na yun.
Multitasking.
No.
Ang ano, ang mga skin, hindi siya pwedeng basta mo ipasok kasi kukomplicated kung
Hindi yan kay Guga. Kay Tita yan.
Pero pero nga.
wala. Kasi nga dahil ano,
Wala ko na ito. Etong green niya, ano to? Ang sarap.
Rights.
Kain!
Hindi yan ano pang.
Hindi naman daw pala yun ano eh. Totoo, sabi ni ano. Punta kayo dito sa Bali, tapos punta kayo.
No. Hindi nga.
<laughs> Akala mo, ang lapit lang sa
Hindi,
Ang lalagay ba si
Pilipinas.
pwede nyo nga itinda to dun sa ano eh.
Babon?
<laughs> Gayahin mo.
Hindi ba to?
J J, pakisang papa, pakisang papa.
Hmm? Ang pudding. Ang sarap.
Hindi ba to?
Love you.
Tsaka hindi siya ganun katamis.
One to to.
Basta i-mix mo lang siya ng tama.
Hindi.
Mm-mm.
Printed.
Uy!
Sana ganito din sila mag-serve.
Adios, ah.
Hindi yung puro yellow, tapos puro ano.
J J, adios.
Napaka-generous nila dito sa pagkain.
Jay!
Para fresh ito, sarap.
Dito lang ako na side kasi parang sobrang itim ko dito.
Dili na dito.
Ayan, ang itim ko na.
Akin na niya pagkatapos. Ang itim na dito.
Oh, swimming! Swimming!
Wow!
Takot talaga yung maligo.
Okay, ganun.
<laughs> Swimming.
Ano, ayan mo.
Tama agad. Sabi sa ganito, Goga ha.
Wala, ano talaga. Against the light. Hindi na talaga tayo, nalugdog na lang talaga tayo dito sa Bali.
Tapos ito ni Goga.
Sabihin na naman natin, Diyos, <laughs> Jen, anong nangyari sa'yo, Jen? Nabali ka na.
Akyatin ba naman natin yung pagkainit-init doon?
Ang dami nitong pictures dyan, no?
Kailangan kasi natin silang pagtagpuin eh.
Mm. Ilan po umabot sa'yo?
Mga one thousand.
Nye.
two thousand, pinaibura ko na nga yung iba eh.
Okay ka lang?
Sa kanila?
Bibi na may buhok-buhok pa.
Sprinkles yan dyan.
<laughs> Okay lang. Feeling ko crispy naman. Crispy siya oh. Sarap. May buhok-buhok pa.
Gusto mo shrimp? Cake?
<laughs> Okay lang. Feeling ko crispy naman. Crispy siya oh. Sarap. Pero paubos na yung aking drink.
Tara, gagawin tayo. Tara.
Kung sa atin ay... Ha?
Tara.
Ah, tofu. Ito, cassava. Parang nuts.
Tara na, siswimming ka na, tara.
Mag-swimming sila?
Na yung aking drink.
Ha? Joke lang. Mm.
Kung sa atin ay... Ha? Ah, tofu. Ito, cassava. Parang nuts.
Ah.
Okay.
Ay, shield.
Oh, busog.
Mamaya na.
Tapos na ulit tayong kumain. Mamaya ulit.